Hello everyone! Chelsea here from the Philippines.
Sa ika-day one ng kompetisyon ng Miss Universe twenty twenty-four, nagkaroon ng welcome dinner ang Miss Universe Organization para sa mga kandidata bilang hudyat ng opisyal ng pagsisimula ng kompetisyon. Tatakbo ang kompetisyon simula ngayong araw, October twenty-nine, Mexico time hanggang November seventeen sa Grand Coronation na aabot ng mahigit dalawang linggo. Kaugnay nito, sa pagdating ng mga kandidata ngayong araw sa Mexico, mainit agad ang pag-welcome ng Miss Universe Organization sa mga kandidata. Nagkaroon ng welcome dinner para sa mga kandidata at kanya-kanyang pasabog na ang mga kandidata sa kani-kanilang pangmalakasang styling, hair and makeup. At kanya-kanya na rin silang diskarte para mapansin ng Miss Universe Organization. Kanya-kanya ang mga kandidata ng pagpapakita ng kani-kanilang personality para mapansin ng Miss Universe Organization. May mga kandidatang todo hataw sa pagsayaw sa ginanap ng welcome dinner. Hindi naman nagpakabog ang dalawang Pinay na lumalaban ngayon sa korona ng Miss Universe twenty twenty-four. Suot ni Chelsea Manalo ang kanyang turtleneck long sleeve light blue dress with her nude color high heels. Sa hairstyle naman ito ay nakalugay na ito at, uh, ipinakita niya ang kanyang natural curly hair. Maayos naman ang kanyang makeup. Samantala, pasabog na black outfit ang inirampa ni Victoria Vincent Velasquez representing New Zealand sa welcome dinner na ito. Makikita pa na napakaganda ng kanyang black floral top na isinuot nito matching her black pants. Kabugera ang kanyang smoky eyes makeup at naka-straight hair naman ang naging atake niya. Pasabog nga ang kanyang styling na very strong ang dating. Ang, ang ipinakita ni Victoria Vincent Velasquez sa welcome dinner na ito ng Miss Universe Organization para sa kanila. Makikita nga na enjoy na enjoy naman ang mga kandidata sa kanilang naging welcome dinner na ito.
Ayan, dito sa welcome dinner na ito, anong comment mo sa look at sa styling ni Chelsea Manalo? Bongga ba? Pasabog ba? O mas pasabog si Victoria Vincent Velasquez? For me, sorry ha, pero nakukulangan talaga ako sa pinapakita ni Chelsea Manalo. Mas pasabog sa akin si Victoria Vincent Velasquez. Malakas, ka- malakas kasi ang arrive niya eh. Mapapansin mo agad siya at consistent na napakaganda ng styling niya. Eh, pero ikaw, anong say mo?